Hi guys, it's Melo ti Diadi here. Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon pala ay pupunta tayo dun sa ano, sa fiesta dito sa Diadi, Nueva Vizcaya. Pero ayun guys, nagre-ready lang po tayo at aalis na tayo mamaya. So, samahan niyo ako.
A day in my life.
Kaya nga,
Good morning po. Good morning, Miss Tanyeta.
nagsabaran. Hello tito.
Melo ti Diadi! <laughs> Yan.
Hello po.
Ayan.
Ang gaganda ng bonsai oh.
Ayan.
Sabaran.
Natin siya habang nagmi-meeting siya.
Yan, nagsabaran po.
Lot?
Barangay Ampakling pala to oh. Yan, Barangay Ampakling. Yung booth po nila. Yan yung mga benta nila. Hello po. <laughs> Yan yung mga benta nila. Aming gulay saka prutas. Thank you po. Yan, tara. Lakad-lakad tayo. Ito yung Barangay Villa Florentino. Ah?
Ay, sige, sige. Mag-video ka.
Ayun oh, Villa Florentino. Yan guys si ate oh. Oh, di ba kasama ko si ate?
Tayo man.
Booth ng Bugnay. Yung mga benta nila. Ate. Hi.
Hi, Tito.
Ay, ano po dito? Barangay Poblacion.
Picture tayo. Picture tayo.
Ay.
One, two, three, smile. Isa pa po. One, two, three. Okay na po. One, two, ay. Wait lang po si ma'am.
Ay, yung
Dito muna.
One.
Uwan po namin.
Dalawa kami. Kagawad ng, oo. Tapos siya kagawad ng San Pablo.
Yan. Dito, dito tayo sa Butaw. Yun. Butaw, Arwas. Dito muna sa Butaw. Yan. Picture ka dyan natin.
Welcome to Batam! Oh my God, no, no.
Wow. <laughs> Sa Butaw. Ayun oh. One, two, three, smile. Okay na.
Nakikita yung outfit ko dyan?
Hmm.
Thank you po. Hello po. Opo, sir. Sige. Opo, opo.
Hello po. Ayan. Ano po to? Brown rice? Ay, red rice. Ah. Ayan. Ito po, ano po to mga to? Ay, bug.
Nine one. Ay, big nine.
Ah. Hmm. Ito, tapoy. Ayan. Ayan, may mga benta pa sila dito sa baba. Kamote, mais. Ayan, bawang sibuyas. Ayan. Pinya, may pinya pa pala. Ayan. Ayun pa, ang dami pala dito. Ito, red rice. Maganda rin to eh. Ayan. Diyan na po kayo dito sa booth.